Yun. <laughs> Ubus na, mukhang tapos na yung iba kumain ah. Oh.
Sarap!
<laughs> Tarihan mo coke lang. Wala pa ba yung order mo? Pero may in-order ka. May, mahirap talaga pagka konti lang ang coke. Hindi sabay-sabay kumain, no?
Pero nananawagan po kami kay Melody.
<laughs>
Nagkakagulo na po ang Laguna Arte.
Yan, dito lang kami guys, oh, katabi ng ano, ng Jariel's. Ito, Henry's. Yan. Ito mga makakain dito, guys. Oh. Papakita ko sa inyo yung mga menu rito. Ayan, oh. Yan. Yan ang mga pwede orderin dito. Yun, oh. Mm. Yan. Kaya lang, pag marami kayo, medyo mag-aantay kayo ng matagal. Kasi yung coke, dadalwa lang. Tulad namin, para mag-iisang oras na kami rito. <laughs> Videoin natin yung kanilang order. Ano ba, ano, ano bang pork silog?
Salamat sa Diyos. Mm, kinuha pa to sa ano, sa sa Pagsanjan kaya matagal dumating.
Oh. Hindi. Bu- bumaba pa eh. Kinuha pa yung, kasi walang frozen dito. Walang, walang rep eh. <laughs>
Pagsanjan ba to galing?
Eh, yung iba wala na oh. <laughs> Oh. <clears throat> Ayun oh, dumating din oh. Dumating din.
Tapos na nga eh.
Ano tumasul? Malinis pa oh.
Hindi sila. Kanila yan. Sa kanila tapos na. Sila yung dalawa na lang.
Wow.
Hindi naman ako nag-order ng ano.
Parang, parang hindi masyado mainit, no?
Tanggalin ko na yung kanin, kakainin na naman to ng mamang yun eh.
Mainit, pero parang hindi masyado mainit, no?
Sino gusto ng extra rice?
Hindi, konti lang yung kulo eh.
Ano daw, sino daw? Gusto mo?
Gusto na extra rice?
Kala ko extra time.
<laughs>
Ha? Bakit extra rice?
Ito, ito. Mukhang may sikretong malupit dito ah. Iyon oh.
Kaya ikainin.
A- ano yan? Anong lalagay mo na yan?
Chili garlic.
Ah, dito yan, dito.
Mm.
Oh, chili. Oh, ayos ah. <laughs> Chili, chili garlic. Ayun oh.
Ano yung problemado?
Wala pang order. <laughs> Ilan dalawa na lang ata oh.
Wala pa rin pagkain nila?
Yan na siya, susunod na. Ano nga, mga pinagpaplanuhan niyo yung manok dyan ha? Baka matulad kayo sa mga sa mga missing sa bungero.
Dati isa lang.
<laughs> Dito pa ata, inintay pa ata mga itlog yung mga manok eh. Kaya wala pang tapsilog eh.
Di, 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 di ba nakita top slow ko nung ano yan ano? Itong dito galing yun.
Dito.
Ito noon. Kaya kita mo yung yellow. Nakatabi yun.
Ayun oh.
Ako nagwagi.
Oh. Ha?
Fresh pa yung baka galing sa farm.
Fresh pa, fresh pa, bagong kata yan.
Kaya.
<laughs> Ito, bagong huli din lang yan, oh. Tumatakbo pa kanina yan, eh. <laughs>
Nandun sa loob. Apat na manok yun, tatlo.
Oh, yan, tumatakbo pa kanina yan, oh.
May itlog pa nga kami bago pinasok.